Hello guys, harvest na sa aming hala, aming mga gulay. Ito ay malunggay, kamunggay, malunggay, kamunggay.
Kamunggay.
Tapos, tingnan nyo guys, ang tataba ng aming mga alugbati. Oh guys, baunin niya ng asawa ko sa kanyang trabaho. Yan guys. Marami pa doon sa ano, taniman namin. <laughs> Pagay ka dong. <laughs>
Bye.
Hello.
Hello, yan guys. Oh, pinapagpagpag pa niya niya, ano, yan oh. Diba guys? Ang dami guys, ang gaganda oh.
Taba. Yung naghawak, mataba rin.
Yan, tatama. Yun. Kasing kasing taba ng naghawak ng ano. <laughs> Alugbati. Yan <laughs>
Modelo ng malabati.
Yan guys. Ang ano, masarap uh, sa pakiramdam guys. Na pag tayo may tinanim, yun oh, meron tayong aanihin, di ba guys? Kaya kayo, kahit sa mga paso-paso, pwede tayo magtanim ng mga gulay. Para hindi na tayo bibili. Mahirap ngayon ang buhay guys, kaya kailangan natin magtitipid.
Kapag, kapag ang kapitbahay may tinanim, may nanakawin.
Yan. Yes, yan. Hindi, tsaka mga kapitbahay, humihingi ng mga malunggay.
Lagayan.
Iba, kuha na lang.
Oh, yan guys, oh, tingnan mo, dami guys, oh. Wow, dami. Teka, alam mo na. Okay, picturean ko to. Ang ano lang, malunggay, tsaka ano. <laughs> Bye!